Hi guys! Ayan, good morning, good morning, good morning, good morning! Welcome to my channel. Ako nga po pala si Tina, tindera ng Tin Store. Ayan guys, good morning at kamusta ang araw ninyo guys? <laughs> Ayan, napagod ako. <laughs> Kakauwi ko lang kasi guys dahil sa meeting. <laughs> Meeting de avance ng mga parents and everything. <laughs> Ayan guys. So ayan, for today's video guys, ayan, i-share ko lang sa inyo yung naramdaman ko na guys yung pagtaas ng presyo ng soft drinks. <laughs> Ayan guys. So matagal ko na sana ito iba-vlog kaso lang medyo busy ang tindera guys. So ayan, sa amin dito, sa akin dito sa aking tindahan guys ay medyo tumaas na guys yung presyo ng soft drinks. Ngayon, actually nung ano pa to eh, nung last month lang to na nagkaroon ng pagtaas presyo. So ngayon ko lang siya naramdaman. Yung ibang mga kasari guys ay talaga namang nagsitaasan na yung iba. So kami na lang dito yata na late. <laughs> So yan, di-discuss ko lang sa inyo guys kung magkano na ba yung mga presyo ng soft drinks ko dito sa aking tindahan. May wangwang. <laughs> Hindi ko alam kung ano yung may wangwang. Hindi ko alam kung naririnig niyo yung may wangwang na yan. Ayan. Anyways, ngayon for today's video, ito, di-discuss ko nga sa inyo kung ano naman yung pagtaas presyo ng aming soft drinks dito guys sa aking tindahan. So, unahin ko muna guys yung mga 8 ounce na small Coke guys, katulad nito. Yung mga ganito guys, yung mga Coke na ganito, yung mga 8 ounce, 237 ml. Dati siyang 195 yung presyo nito guys. So, yung presyo nito dati ay actually talaga nagtaas presyo na siya noon, nung nakaraang taon talaga, nagtaas price na talaga siya. So, tinaasan ko na rin ang presyo kasi dati talaga to, ano na to eh, naramdaman ko na yung taas ng presyo nito. Sinabi rin sa akin nung pinag-orderan ko na nagtaas na nga siya. So, tas tumaas na naman daw ulit. Pero hindi ko na siya babaguhin yung presyo ko kasi kinasanayan ko na talaga yung mga customer ko na ito guys ay 13 pesos na talaga sa akin, matagal na. So hindi talaga ako nagbaba na nito, hindi ko na siya ginawang 12 pesos to. Ginawa ko na talaga siyang 13 pesos na to, matagal na to. Nung nakaraang pang nagtaas na sila ng presyo noon. So, Ito guys, ito tsaka yung mga Coke Royal ay nagtaas na. So ngayon na 13 pesos. So ngayon na tumaas na naman sila, naging 200 na ang isang case dito sa amin. So dati 195 lang ang presyo nito, pero 13 pesos na talaga benta ko noon. So ngayon, 200 pesos na siya. So 13 pesos pa rin to sa akin guys. Kasi hindi, wag na tayong magtaas, baka wala nang bumili. <laughs> So yan, ito yung aking One Coke Small, yan. 200 pesos na ang isang case niya guys. Okay? Ito naman, Sprite mismo naman, yung mga Coke mismo, Sprite mismo, ayan, yung Coke Sprite, tsaka Royal mismo, ayan. Ito naman guys, dati siyang 195 din ang isang case nito. So, hindi naman siya case, bundled siya. So, 12 pieces siya. Dati siyang 195. Ngayon, 200 na. Ito talaga guys ang tinaasan ko. Kasi ito, nung nagtaas na talaga kasi nakaraang taon yung Coca-Cola product. Pero nung, kaya nagtaas na nga rin ako ng presyo nun. Pero ngayon, nagtaas na naman sila. So, itong mga Coca-Cola product na iba, tinaasan ko na rin siya. Yung mga Coca-Cola products ko na iba guys, ay talaga naman tinaasan ko na rin siya. So, yung mga, etong mismo guys, yung maliit lang na mga 8 ounce ko, ay hindi ko na siya tinaasan. So, 13 pesos na rin siya. So, itong mga mismo ko, ito yung tinaasan ko. Kasi dati, 23 pesos lang to, nung 195 pa siya. So, ngayon, naging 200 pesos na siya ang isang bundle. So, ito guys, ay ginawa ko na siyang 25 pesos. So, ito ang tinaas ko siya. Ito ang tinaas ko. Dati siyang 23 pesos. Kasi kapag 20 kasi noon, medyo alanganin talaga. So, ginawa ko siyang 23 na nga lang. So, nagtaas na naman ngayon na naging 200 pesos na siya. Ginawa ko na siyang saktong 25 pesos. So, yung iba naman kasi talaga guys, 25 pesos na ang bentahan nito talaga. Kahit sa labas pa to, na ano ko talaga, naririnig ko na 25 pesos na to mismo na to sa kanila. So, ginawa ko na siyang 25 pesos. Yung mga mismo. Mismo mo ba? <laughs> Yung mga mismo. So, mismo na ba? <laughs> Ayan guys. Yung Coke mismo, yung Royal mismo, tsaka yung Sprite mismo. Ayan. Mismo. <laughs> Okay. 200 pesos na yung bagong price niya ngayong bundle. Isang bundle na siya guys. Okay? So guys, ang next naman natin guys na tumaas ang presyo din ay ang Coke na kasalo size. Ayan. Yung kasalo guys, <clears throat> yung kasalo naman na Coke Royal Sprite ay nagtaas na rin. So, nagdati siyang 290. So, 5 piso talaga yung mga tinaas niya. Lahat 5 piso yung pagtaas presyo niya. So, ito yung tinaas, yung Coke Kasalo size naman. Kasalo size na Coke Royal Sprite is 295 na siya. Na dati siyang 290 pesos. So, ito guys, binibenta ko naman to. Dati itong 30 pesos talaga siya. Ngayon, 35 na. <laughs> Tinaasan ko na rin ng 5 pesos guys. So, 35 na siya plus deposito na 5 pesos. Kasi talagang pag kayo talaga guys ay nagtitindahan, talaga pong required nyo talaga na magkaroon kayo ng deposito sa inyong mga bote kasi ang mga bote guys ay mahal na talaga. So ito yung syempre pagka 35 pesos, kung wala siyang bote guys ay 40 pesos na yun. Matik na yun na 40 pesos. Kahit na dyan lang dinadala sa court. Kapag nalilibang na sila ng laro, hindi ko talaga inano yun. Talagang na willing na ano na ako sa kanila na hindi na ibabalik. Ako pa naghahanap dyan. So talagang kailangan inaano ko na talaga na 40 pesos pag walang bote, wala talaga. Sa iba na lang kayo bumili. <laughs> Kasi ang hirap talaga ng bote guys. So di ba yung 5 piso yun, diba? So ito guys, dati siyang 290 pesos ang isang case nito, itong Coca Salo na to guys. So ngayon, naging 295 pesos na siya. Sa pagtaas ngayon ng bagong presyo ng Coca-Cola product. Okay? <laughs> So, kapit lang. <laughs> Inom lang tayo. Diba? Matutuwa si, ano nito, si Yurik nito. <laughs> So, yun ang update ko guys. Kay Kasalo size. 290 siya noon. Ngayon, 295 pesos na siya. So, ang bentahan ko na dito guys ay 35 pesos na sa aking tindahan. Plus, deposito na 5 piso equals 40 pesos. <laughs> Kung wala lang naman siya bote. Pero kung may bote siya, ano na to? 35 pesos na. So, okay. So, yan, guys. Next naman natin guys, itong hawak ko na 1.5. Ayan. 1.5 liters naman guys. So, ito guys naman, nakakatuwa naman dito sa 1.5 na to kasi nadagdagan siya ng ml. So, ngayon, ang laki na niya guys. Malaki na yung 1.5 na to guys. Lumaki siya. At kasi daw, ano na siya ngayon, 250 ml na siya. So, yan, 250 ml na siya guys. Pero, nagtaas naman ang presyo niya. <laughs> So, ayan. Yung 1.5 na to guys, dati to 62 pesos sa aking kinukuha ng wholesaler. So, 62 pesos to guys. Ang isang piraso. So, kasi per piece naman ako bumibili sa kanya. So, 62 pesos to, Royal Sprite tsaka Coke. Royal Sprite tsaka Coke. Ayan. 62 pesos to. So, ngayon, ang bentahan ko dati ay 80 pesos lang talaga. So, nagtaas na siya, naging 65 pesos na ang isa guys. So, ang benta ko na dito sa aking tindahan guys ay 85 pesos na sa aking tindahan guys. <laughs> So, ayan. Yung iba nito, sa ibang tindahan nito, nasa 90 na to, 95, ganun. Sa akin nga, 85 lang. <laughs> O, diba? Tapos nagdagdag, ano pa siya, dumami pa ito. Kasi na nagtaas na lang sila. So, ito, ang isa sa akin ito, ang presyo na sa akin ngayon ito guys, ay dahil sa 65 pesos na ang isa nito, ay magiging 85 pesos na siya. Dati siyang 80 pesos po sa akin. Okay? <laughs> Pero in fairness naman dito, lumaki siya. Lumaki yung Coke na 1.5. Tsaka meron na siyang free 250 ml na siya ngayon. So, laki na nga niya eh. So, sobrang laki niya, hindi na siya nagkasya doon sa ref ko. Nakatayo na talaga siya. <laughs> In-extend ko na yung ano, nakatayo na lang siya. So, yan. Ito yung aking update sa aking Coca-Cola pricing, guys. So, ayan, sana naging aware naman na yung ibang mga kasari ko dahil yung iba kasi nga, nauna na sila nagtaas ng presyo. Nataasan ng presyo ng mga Coca-Cola products. Pero kasi ngayon kasi sa mga ngayon pa lang nagparamdam, mga last month pa lang yata, nagparamdam na napagtaas ng presyo sa kanila. Yung sa mga wholesaler na kinukuha na namin. So, ayan, ngayon pa lang ano. Pero yung iba talaga na aking mga ka-competence, <laughs> hindi pa rin sila tumataas. So, sila naman, presyo naman nila yun. So, it depends na lang po yun sa kanila kung tataas sila or hindi, or nalulugi pa ba nila alam na nalulugi na sila or hindi. Basta ako, nagpo-pricing ako ng sakto at tama lang sa ating tindahan. Okay. Kasi ito guys ay nangangailangan ng kuryente dahil hindi naman ito gusto ni customer pag mainit, di ba? <laughs> So, ayan guys, yung aking update sa ating Coca-Cola product guys dito sa aking tindahan. Naramdam ko na yung pagtaas ng presyo nila. <laughs> Kasi nga, di ba, magbe-ber na. Pero talaga, last year talaga yan, nagtaas na tong si Coca-Cola product. So, nagtaas na nga rin ako ng presyo. So, ngayon na naman, na nagtaas na naman. So, nagtaas na naman tayo, nag-increase na naman tayo, syempre, ng ating presyo ng Coca-Cola product. O, di ba?
Meron bang pagtaas guys? <laughs> Abangan nyo guys yung vlog ko na meron na rin, nagtaas na rin talaga si RC at si RC product. So, ano naman yung nagtaas <laughs> sa kanya? Ayan. So, ito guys yung ating update for today.
Thank you for watching at sana nagkaroon kayo ng updates sa aking pagbablog. Ayan, sa aking update ngayon. Please subscribe to my YouTube channel, Tin Store Vlogs po, at pakihit nyo na rin po ang notification bell para updated po kayo sa aking videos na gagawin guys. Ayan, thank you for watching. Bye-bye.